Karaniwan sa mga nakatira dito sa South Korea, apartment ang bahay. Sa isang apartment na building, minsan dalawa yung pintuan or dalawa yung entrance. Halimbawa nito, pumunta ka sa isang apartment, dalawa ang entrance. Ang building number ay fourteen one seven, pero ang entrance dalawa. Merong one two, merong three four. Saan ka papasok dyan? Halimbawa, pupunta ka sa bahay ng kaibigan mo na nakatira sa fourteen seventeen building, room number five oh two. Saang pintuan ka papasok? So una, kailangan hanapin mo muna yung building number ng kaibigan mo. Ito yung building number, fourteen seventeen. Yung malaking number, yan ang building number. Tapos sa may ibaba, yan naman ang last digit ng room number. Since ang number ng bahay ng kaibigan mo is five oh two, ang last number niya is two, so kailangan pumasok ka sa pintuan ng one and two. Huwag kang papasok sa three four dahil ang lahat ng bahay dyan nagtatapos lamang sa three at saka sa four. So hindi mo makikita yung five oh two dahil nagtatapos po siya sa number two.